Hello guys, tayo pala ngayon ay maglilinis ng mga ating mga halaman. Kasi marami na naman pong mga tumutubo na mga sanga. Kaya kailangan natin tanggalin para wala silang kaagaw sa kanilang pagkain. So ayan guys, tingnan natin. Ito guys, oh, katulad nito. Oh, may tumubo na ibang ano. Kaya ito, ngayon ang gagawin natin, tatanggalin natin to para wala siyang maging kaagaw. Kasi hindi rin maganda yung kanyang tubo, pabaliktad. Oh. Kaya tatanggalin natin yan. Pati itong mga to, yung mga damo-damo na to, oh, para malinis. Tanggalin natin guys. Ayan guys, gamit itong kutsilyo, ating tatanggalin. Ayan guys, oh. Pero kung may mapagtatamnan sana, pwede rin ito itanim. Kaso nga lang, wala na akong paglagyan eh. Tanggalin ko na lang. Sayang din kasi sana. Kaso wala paglagyan eh. Ayan. Katulad din ito guys, oh. Tingnan nyo. Nasa loob yung tubo. Huh? Kaya hindi rin magandang ano. Kaya tingnan nyo, bumukol na siya. <laughs> Tatanggalin din natin yan. So, hindi ko makita kung nasaan yung ano niya, tubo. Sa loob. Sungkitin na lang natin. Ayan. Tapos tatanggalin natin.
Hindi natin matanggal. Ayan siya, oh. Na ano na yung ugat niya, kaso hindi natin madukot para mailabas. Yeah. Kailangan mo tanggalin lahat. Yun. Tanggal pala yun guys, oh. <laughs> Pabaliktad yung tubo eh. Pabalik sa loob. Ayan. Hindi man yan mamamatay guys kasi marami ng ugat sa loob eh. Okay, umayos na. Para lang wala siyang kaagaw. Tulad nito guys, oh. Maganda yung tubo niya palabas. So gagawin ko sana, ililipat ko sana sa isang paso. So puno na kasi, wala na akong paglagyan eh. Ang ganda pa naman ng tubo, oh. So hayaan na lang na muna natin yan para yan na lang muna siya. At hayaan na lang muna natin tumubo dyan habang naghahanap pa tayo ng ibang paglalagyan, paso. Hanap ako ng ibang paso para mapaglilipatan. So dyan na lang muna. Meron pa tayo isa doon. Ito guys. Ayan, kung makikita nyo, pabaluktot din, pabalik. Yung tubo niya hindi palabas. So ayan, tatanggalin din natin yan.
Yan, ganyan lang po yung ginagawa ko pagka nililinis ako ng mga halaman ko. Basta tanggalin din na yung mga damo-damo, ayan, mga tumutubo. Kasi pag hinayaan po natin na tumubo yan, kakalat at kakalat sila dyan. Magagawan sila sa pagkain. So, kailangan talaga natin tanggalin. Ayan guys, oh, malinis ko na. Pero yun, hindi ko na muna tatanggalin yan kasi maganda naman yung pagtubo niya. Tsaka wala pa akong paglilipatan eh. So, yan na lang muna guys. Bye. Ayan guys, yung mga halaman ko. Ayan, may kamatis pa dyan, oh. Nakadalawang beses na akong nag-harvest niyan. Ito kamatis. Nakuha ko na po yung mga hinog niyan. Tsaka yan po yung mga halaman ko. Dito may punla ko dito mga, ito may pichay tsaka ano, pichay, okra. Wala pa pong tumutubo eh. Pero dito may mga punla ko rito, sili. May mga tumubo na naman. Ayan po sila. Ayan. So kailangan lang po natin i-maintain po yung kanilang tubig. Pag nasa ganun ay malago sila. Ayan.